Ayun, good morning mga boss. Uh, ngayon punta na tayo sa ano, sa may Xevera. Ayan, si Marlon nandito na. Bibili na tayo ng mga materiales para sa flooring. Ayun nga, ito, dadalhin na natin. Ayun, uh, sila yung sa may Candaba. Si Kuya Noli, yun dito. Sa may baba ng dike. Ito muna tayo mga boss. Medyo tanghali na. Makabutan pa tayo ng ulan. Ayun mga boss, nandito na tayo sa may Xevera. Ayan. Bibili na tayo ng materials ngayon. Sana nandito yung truck na nakakausap natin para maka-pick up tayo mismo, para mabilis lang. Kaysa para hindi na tayo maghintay ng deliver. Ayun mga boss, nandito na tayo sa Xevera. Pupormahan na pala nila Tito Alan yung ano, dito sa may lababo natin.
Kunin mo na.
Parang ano ah, haba.
Paano mo ito?
Napakahaba.
Yung lapis, ayun. Hindi nga ito may mga taran tayo.
Ayan na po. Ngayon, parang nga ano, ano, metro. Tingnan natin yung haba ay lapad nito.
Tayo metro, ito metro. Ay, metro.
Free na metro.
Ito pang metro, kung ano metro pang metro.
Ito ba yung free?
May tampat kaya kayo.
Mm-hmm. Ah pala, dalawa ni metro dyan, no? sixty. Ba?
Saan itong kanto mo puro?
Mm-hmm.
Bukat natin ito. one forty yan.
one forty.
Sa kahoy. Saan sa kahoy? Dito, tumbok? Oo. Oh, yan, yan.
Kasi medyo mag-alanganin tayo sa may pinto. Kaya gagawin lang natin yung lapad ng ano, one forty. Baka kasi dito sa may hagdan, medyo magiging gipit yung daanan. Kaya gagawin natin one forty na lang yung lapad ng ano natin. Ay yung haba ng countertop natin. Tapos yan, yan ay gagawin natin. Pupwesto na natin lahat yan. Tapos yung installation natin, kung kaya na rin natin ilagay, ilagay na natin ngayon. Pero sa malamang hindi kakayanin. Then walang anay yung mga pinagtatanggal nyo sa gilid.
Meron.
Pinat inispray nyo.
Sira nga yung spray, hindi ko may spray. Ay, yung ba ito ma'am?
Hindi sama.
Oh.
Flashing. Ayan mga boss. <laughs> Oh, darating lang. Oh. Basal na gagamitin na kagad.
Ayun, okay na yan. Ito yun. Basta dapat magpantay yun simula dun sa dulo hanggang dito. Ito lang, papantayin mo na yan. So, ano yan? Para, para hindi kita yung mga ano. Hanap tayo ng mga materialis ngayon. Tapos yun, pinapaanuhan ko muna. Pinapalagyan ko ng gamot. Kasi marami daw silang nakitang anay dito. Para malagyan na na muna ng ano, ng gamot, mamatay na yung mga anay. Hindi na kumalat. Ayan. Ayan, pinapahalo ko na yung para makantuhan na yung ano doon. Yung sa may laundry natin. Laundry area yan. Tapos yun, pinapapukulan na rin natin lahat ng mga kailangan na palitadahan. Yun, kailangan palitadahan. Eto, change plan tayo dito. Kasi hindi pwede yung ano. Maglalagay tayo ng abang para sa gas range. Yan, tapos yun dito. Eh, wala pa silang binigay na I D uh, na sukat kung saan nila gustong ilagay yung pinaka ano nila, gas range. Kaya babaguhin natin yun. Yung asintada na yun dapat nakatabi na yun sa wood range, or sorry, sa gas range. Um, puntahan muna natin si Kuya, Kuya July. Ayun, yung, yung pagsasakyan natin ng mga materyales. Yun muna natin sila. Bibili na tayo materyales para dito sa flooring. Mag... Ayun mga boss, nandito na si Kuya July. Ito yung pagsasakyan natin ng ano, ng bibili natin mga materyales. Ayan, chinek lang yung loob. Tapos dito na rin natin sasakay yung mga ibang, eto, mga kailangan alisin na rito. Dito na rin natin sasakay. Ayan, bili muna tayo ng mga materyales. No? Nakakahiyang pumasok ah, malinis yung truck mo ah.
Siyempre, kailangan na yung malinis.
Ay.
Uy!
Uy.
Ba?
Maluwag ang baterya.
Maria!
Ayan, dito tayo mga boss. Dito yung bilihan ng mga, mga ano, mga bakal. Mga tubular siguro dito tayo. Check muna natin.
Yan, pinapa-total na natin mga nabili natin. Kulang pa to, kaya lang yung pangsimula lang muna natin. Ayan. Ayan, para sa primer din natin. Pagka mga winelding natin. Tapos isang Hokey brand na cutting disc. Hindi pa natin nasusubukan, pero try natin. Maganda raw, mabili. Tingnan natin kung kung maganda. Magandang gamitin. Pag uh, okay yung price natin dito, ano, dito na lahat natin kukunin.
Anong pangalan pala, boss, sa resibo?
Anthony. Ito yung mga gagamitin natin materials. Wala ako, tapos na. Makakasakyan na nga?
Ha?
Makasakyan na nga?
Oh, ay sa payayari ka pa.
Ayun, sakto. Ito muna. Sige, binilang mo na yata.
Hindi, double check mo.
Okay, pwede yan. Ayan. Tayo na lang natin para makauwi na tayo.
Tama na yan, ano? Tali.
Medya. Ay, oh, medyang tubular. Meron. Nandyan. Yung, oh, yan.
Ako ito, lima.
Buti na lang nandito yung truck ni Kuya July. Kung hindi, paano mong ikakarga sa tricycle to or kolong-kolong sa dami ng mga binili natin. No. Kulang pa yan. May mga metal stud pa tayong kailangan. Metal stud, uh, hardiflex, iba-ibang sukat ng mga metal stud tsaka ano natin, C-parlings.
Di, magdala na akong graba.
Ayan mga boss, uh, biyahe na muna natin. Ano siya? Sana matibay naman. Oh. Yung iba nandito na. Dito na nilagay. Wala na akong pwesto.
Ay, nakalwalas na.
Inalis. Inalis mo akong pwesto.
Batang bunti na, Kenya, diretso na dyan.
Sige, pwede.
Alangan niya sa
Ah, sige. Ayan. Mga materials natin.
Siguro release muna natin yung service natin dito para mai-park ng maayos yung truck. Ayun mga boss, ah, uh, naibaba na natin lahat. Kaya lang problema, hindi natin maisara yung pinto mamayang gabi. Pero may gate naman, okay na siguro yan. Pero magtatrabaho naman kami ngayon ni Marlon. Puputol-putulin na namin yung mga kailangan para dito. Pati yung sa hagdan, gagawin na rin natin ngayon. Ayan. Oras ng pahinga, bigla eh, dumating kami. Ala, wala namang magbababa. Kaya maaga na lang natin silang pagpahingin mamaya. Ayan mga boss, ah, sisimulan na natin yung para sa flooring niya. Medyo matagal lang dito yung pagle-layout. Naglagay muna tayo ng C-channel para dyan natin ipapatong yung pinaka-tubular natin. Mas matibay siya. Ayan. Kesa plain lang siyang tubular na nakaganon. O tsaka tubular yun dito. Naglagay na tayo ng C-purlins. Ay, C-channel, sorry. Ayan. Para mas may tibay siya. Bukas, baka kayanin nating tapusin yung pinaka-frame nito. Ngayon kasi bumili muna tayo materyales, tapos anong oras na tayo nakapagsimula. Tapos layout pa natin. Kinuha natin yung pinaka-levelasyon niya lahat. Siyempre kahit na may dati ng flooring yan, kukunin pa rin natin yung talagang level ng flooring. Magle-level tayo ng panibago. Pero ngayon, yan, okay na. Medyo may konting adjustment lang tayong ginawa para dire-diretso na yung paglalagay bukas. Yung dito. Pagitan lang niyan is one feet or thirty centimeter ganun ang pagitan niya. Ayan mga boss, ah, nakapaglatag tayo ng one, two, three, four, five, six. six pieces na tubular. Tapos may C-channel sa gitna at yung pamatungan niya dun sa patungan niya dun sa gilid. Naka-welding din, naka full weld na may nakatanim na bakal sa biga. Ayan. Kaya kahit na anong gawin mo, meron pa yan sa gitna. Lalagyan mo, lalagyan pa natin yan sa gitna. Kaya lang, ginabi na tayo kaya yan lang muna nagawa natin. Sa lakas ng ulan kaya kagad medyo madilim.
Ayun, sana makapag-upload tayo. Kasi wala naman tayong ano rito. Gagawa na lang tayo ng paraan para makapag-upload tayo ngayong araw. Yun. Lahat ng gamit doon sa lo- doon sa loob doon, pinasok na rito. Kasi pag umuulan pala, bumabaha. Kaya nagpaano na sila. Talagang gusto na na lang ma-renovate tong bahay. Simula daw do, noon, ganyan na nangyayari. Ayan, pumapasok hanggang dito yung tubig. Ayun mga boss, bukas na lang po ulit. Thank you.